Alas 3 pa nga lang ng madaling araw ay nag-abang na nga kami ng bus papuntang Cubao. Kasama ko nga si Amber at si Nanay dahil uuwi muna kami ng probinsya. Kami ng isang beses sa isang taon para magkita-kita silang magkakapatid. Halos alas 7 na nga ng umaga nang makarating kami ng terminal at naglakad-lakad na nga kami at pupunta nga kami sa susunod naman naming destinasyon. Bali, hindi na nga ako nakapag-video dahil may mga bitbit nga ako at eto na, karating na nga kami sa terminal ng Raymond. Kaya bumili kaagad ako ng ticket dahil aalis na rin yung bus na papuntang Bicol. Dahil sa sobrang gutom ko ay kumain na nga ako at pinabaunan nga kami ng kapatid ko ng almusal. Kaya naman, Lana, tara, kumain muna tayo dahil nagugutom na ako kasi ang layo pa ng biyahe namin. Eto na nga, alas 8 na ng umaga ay umalis na nga yung bus namin. Hindi na nga namin naabutan yung first trip dahil sobrang traffic talaga bago kami makarating sa terminal. Kaya naman, makalipas nga ang ilang oras, ayan, tanghalian na, halos mag-aalauna na nga ng hapon nang kami ay huminto sa kainan. Kaya naman nag-lunch muna kami. Makalipas nga ang ilang oras, halos alas 8 na nga ng gabi ay eto na, malapit na nga kami sa terminal ng Naga. Kailangan na nga naming bumaba dahil hanggang dito lang yung bus na nasakyan namin at kailangan namin mag-transfer para naman sa susunod na sasakyan namin na bus. At habang nag-aantay nga kami ay kakain nga muna kami ng hapunan. Kaya naman pinapili ko na ng ulam sa nanay at kami nga muna ay kakain. Fast forward, pagkatapos nga namin kumain ay sumakay na rin kami ng bus na papunta naman sa susunod naming pupuntahan. Grabe yung biyahe namin. Halos maghapon kaming nakasakay ng bus. Ganun talaga kalayo yung aming pinuntahan. Dahil hanggang Naga lang kasi yung bus na nasakyan namin, dapat ay papuntang Caramoan, Goa to Lagonoy dapat yung sasakyan namin. Pero hindi na nga kami umabot sa first trip. At nakababa na nga kami sa terminal ng Goa at hihintayin na lang din namin yung pinsan ko na susundo sa amin. Halos alas 11 na nga ng gabi nung nakarating kami dito at eto na nga yung sundo namin. Kaya naman road trip na naman kami dahil wala, no choice. Ito talaga yung buhay namin dito. Kailangan namin mag-travel na mag-travel. Kaya naman talaga nakakapagod. Halos mag 12 na rin nung nakarating kami dito sa bahay. Kaya ayan, andito na nga kami finally sa sobrang pagod, sa sobrang sakit na ng katawan namin. Tapos andito nga si Tito, yung asawa ng tita ko. Ayan, nag-bless muna ako. Tapos dumiretso na nga din kami ng kusina dahil nakahain na nga yung late na hapunan namin. Kaya ayun si tita. So ayun nga guys, thank you for watching. Kain tayo! Sa sobrang haba nga ng biyahe namin, nanakit nga talaga yung katawan ko, pati ulo ko, para akong may hangover kahit hindi naman ako uminom. Kaya naman bumangon na ako dahil ito nga ang unang araw namin dito sa probinsya. O, di ba? <laughs> Paggising ko nga ay nandiyan na nga yung pinsan ko, nakararating lang din galing Manila. At ayan nga sila, nagbababa na nga ng kanilang mga kagamitan. Bali, eto nga yung aking kumare na pinsan dahil inaanak ko nga yung kanyang nag-iisang anak. Eto nga si tita na may dala-dala ngang mga gulay at pinamili at nagpabili nga ako ng puto dahil nagki-cravings nga ako dahil minsan nga lang kami makakain ng mga ganito. Kagaya na lang ng ganitong puto na may bukayo sa loob. Kamuting kahoy siya na may bukayo sa loob. O, di ba? Ang sarap-sarap kaya. Bali, eto naman yung aming ulam sa tanghalian. Tulingan. Bali, ang tawag dito ay dinuguang tulingan. Tapos yung pinakagulay nga ay saging na saba. Kaya naman tara guys at kumain na nga muna tayo dahil eto nga yung isa sa pinaka nakakamiss kong ulam kapag ka umuwi kami dito dahil minsan nga lang kami nakakakain ng ganito at andito nga talaga yung marunong magluto. Kaya naman tara, samahan nyo nga kami. Nakakain na rin ba kayo ng ganito? Tapos lalagyan nyo nga ng sili na pampalasa at pampasarap pa nga sa pananghalian. Kaya naman guys, o di ba, mga busy-busy nga yung mga pinsan ko, sila nanay, tas mga pamangkin ko, na kumakain nga kami ng tanghalian, o di ba? Napakasarap, pakalinamnam, talagang minsan ko lang to nakakain kapag ka umuwi kami dito. Init, kaya naman nag-decide na nga kaming maligo at kasama ko nga yung mga pinsan ko. Kaya naman naglalakad kami. Bali, eto nga yung kanilang lupain. Nakikita nyo nga naman, di ba? Napakadaming puno ng niyog. Tapos ayun, naglakad-lakad nga lang kami papunta nga sa tinatawag na Sagurong dahil nandito nga yung fresh water. O, di ba? Oh, eto na nga. Ang sarap. Ang lamig ng tubig. Grabe, para kayong ano, galing sa ref. <laughs> Charot. So, ayun nga dyan, nag-enjoy na nga lang kaming maligo. Kaya naman, ayun, after nga naming maligo, syempre, ayan, naglakad ulit kami para makabalik nga kami sa bahay. O, di ba? Napakasarap ng tubig, sobrang lamig, napakaaliwalas ng paligid, napakatahimik. Alam mo yung tipong nasa probinsya ka talaga. Bali, eto na nga si nanay, gumagawa na siya ng lalagyan ng ibos kung tawagin dahil nga kinabukasan naman gagawin para sa suman. Tapos ayun nga, nandito na rin si tita, tumulong na nga. Bali, ganyan nga yung ginagawa, binibilot-bilot na para magkaroon ng space sa loob at dito nga ilalagay yung malagkit. Kaya naman sabi ko kay tita ay turuan nga ako. Kaya naman tinuruan niya na ako guys. So ganito lang pala. Medyo mahirap lang sa una pero nakaka-enjoy pagka nagawa mo na. Tapos ayun nga, tinuturo niya sa akin kung paano magtupi. O di ba? O ganun daw. Tapos ganun. Eh, tapos ganun. Tapos ayun na nga. O basta ayun. Nagpaturo lang ako. Tapos ayun na.
Madali lang din palang gawin kaya ay nakagawa na ako ng isa. Syempre dahan-dahan muna dahil nga baka masira, nakakahiya. <laughs> Charot. Wala naman akong alam sa mga ganito kaya naman ayun o, di ba? Ay, nakakatuwa lang kasi nakaisa na ako. <laughs> Ang sarap sa feeling na makagawa ka ng ganito, nakakatuwa lang. O, di ba? Tapos chinecheck nga ni tita kung may butas na. So ayun na nga, di ba? Tuwan-tuwa na ako kasi nga nakagawa na ako ng isa. Syempre tutulong pa tayo dyan. Makalipas nga ang ilang oras dahil nga mayroon pang pa-event yung pinsan ko, sumama nga kami at nanood nga kami ng very sweet na parada dahil kasali nga yung anak niya sa Little King and Queen. Kaya naman nanood kami ng parada. Ayan, dumaan na nga pala yung parada. Tapos konti lang naman din sila. Kaya ayun, so enjoy na lang natin habang nasa probinsya pa. Makalipas nga ang ilang oras, umuwi na din kami at nagpakuha na nga lang kami ng buko sa pinsan ko naman. O, di ba? Wala pang laman yun kaya nabasag. Tapos ayun, nagtry ulit ng iba. Tapos finally, eto na nga, nakakita na rin ng may laman. Napakasarap ng fresh, fresh, fresh buko. Dito kasi sa amin is libre lang talaga yan. Ini-enjoy ko talaga pag umuuwi kami dito. Tapos yung mga hindi ko nagagawa sa amin ay ginagawa ko dito kasi kaya ko namang gawin. Nag-iingat na lang din, baka nga mataga ang lintik ng mga daliri ay hindi na makapagtrabaho pagbalik. So ayun na nga guys. Pagkatapos kong biyakin yung mga buko ay ayun, kinayod ko na lang din dahil nga ilalagay ko na lang din sa pitchel. Sobrang enjoy talaga, talaga nga mamimiss mo yung pag-alis mo ng probinsya. Tapos yung feeling mo parang ayaw mo nang umalis kasi nga, 'di ba, napakatahimik, napakasarap, napakasarap sa pakiramdam kasi sobrang enjoy. Ito nga yung aming uulamin for tonight's video. Ito yung magiging ulam namin sa hapunan, talbos ng kamoteng kahoy, bali nakagayak na siya. Tapos nakita ko nga si tita na nagkakayod, kaya naman sabi ko, ako na yung magtatapos nung isa kasi nga, ito yung isa sa mga namimiss ko, yung gumawa ng mga gawaing bahay kasi pag nasa amin kami ay hindi talaga ako nakakapagluto. Kain na lang ng kain kasi puro work, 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 ganun. Tapos ay na nga, ako nga ang gagawa, kaya naman ito, kailangan mo munang kayurin yung niyog para maging gata. Kaya naman ako na yung nag-decide na tumapos ng isang niyog. Eh, medyo masakit lang sa likod pero sobrang enjoy kasi dito ko na lang talaga to nagagawa pag nauuwi kami ng probinsya. Tapos nung gabi naman, sumama kami sa pinsan ko na manood ng bola kasi nga nagbola sila at may pustahan nga daw at inaya nga kami.
Bali, ayan nga yung pinsan ko yung tumatakbo, o, yung nakataas ang kamay siya. O, siya na nga yun, wala na ngang iba. <laughs> Pagkatapos nga nun ay umuwi na din kami kasi nga birthday niya at kailangan niya nang i-blow yung candle kasi nga yung kapatid niya daw ay kakain na ng cake. Bali, ayun nga si tita, yun naman ang kanyang mother. O, di ba? So ayun, sabi ko, <laughs> ibaon yung candle, ibaon yung candle. Tapos ayun, so blow. Ayun, ganyan lang talaga siya, hindi siya umiiyak. Ganyan lang. Sobrang funny niya lang talaga. Tapos ayun na nga, blow the candle na. Tapos nag-wish na nga siya. Oh. Nahihiya na naman nga siyang makita sa video. <laughs> So ayun nga, happy birthday to my cousin. And then, tapos nung pagkatapos nga namin kumain ay ginagayak din namin yung kundol kasi nga gagawa ng minatamis na kundol. So ayun, tinulungan ko na nga si nanay. And ayun lang guys. See you on next updated on my video. Thank you.